Paano ang criteria? Paano ang proseso?
Yung proseso is, first of all, kailangan lang nilang pumunta sa mga hospital na may Malasakit Center.
Okay.
Ito matatagpuan sa mga DOH-run hospitals and selected LGU hospitals. So, as soon as mag-discharge na sila, pwede na silang umuwi, pumunta lang sila sa opisina ng Malasakit Center sa loob ng hospital. Dala-dala, bit-bit nila yung kanilang bill.
Okay.
Okay, so ang unang mag-zero, ang unang magdideduct dyan sa bill nila ay yung PhilHealth.
Okay.
After PhilHealth, PCSO. After PCSO, may DSWD. Pero si DSWD naman, hindi yan siya magdideduct sa bill mo. Magbibigay yung programa na dinala nila sa Malasakit Center ay yung AICS program nila.
Okay.
Meaning to say, nagbibigay sila ng financial assistance.
Para pambili ng gamot. Pamasahe.
Masahe, pambili ng gamot, even up to burial assistance.
Ah, okay. Magkano ito ang binibigay?
Up to 10,000.
Okay. Pagpunta sa Malasakit.
From 3,000 to 10,000 or even go beyond. It all depends sa assessment ng social worker. So, wala talagang wala talaga siyang, let's say, itong amount na to, ito yung ibibigay. Wala talaga. It all depends sa assessment kasi meron niyang interview.
Yes. Okay.
Interview and meron din po kayong isa-submit na mga requirement.